Sunshine News Blast.
Binmaley Mayor Merrera, ang isyu sa pamilihang bayan, may kontrata ng vendors, inaayos. Ang detalye ng balita mula kay Kapar Ilet Moore Brigera. Kapar Ilet.
Isa sa mga problemang nakita ni Binmaley Mayor Pedro Pete Merrera the third sa kanilang pamilihang bayan ay ang hindi tamang pagpapaupa ng mga stalls ayon sa alkalde. May market, may ilang market vendors na inuupahan lamang ang pwesto mula sa L G U, ngunit pinauupa rin ito sa ibang isa, sa iba, isang gawain na labag sa patakaran. Bilang tugon, ipinapaayos ngayon ng lokal na pamahalaan ang mga kontrata ng mga vendor. Ang sinumang lalabag ay bibigyan ng revocation at waiver of rights upang maibalik sa L G U ang kontrol ng mga stall at matiyak na direktibang makikinabang ang bayan.
Sunshine News Blast.
Uh, sa ngayon, uh, lahat ng mga, ng mga pa, ano, nating mga nangungupahan dyan, siyempre, tinitignan ko ang kanilang mga contract of lease of agreement. Kasi napupuna ko maraming uh, bagay dyan na, na nakikita ko na bakit uh, ang mismong uh, contract of lease of agreement, ibang tao ang kakontrata namin, samantalang the original ay uh, ito yung tao na yan. So meaning, yung dati na nag, uh, nag-lease dyan, eh pinasasublease. Kaya sabi ko, kung ganito palang uh, sistema for how many years, then kailangan nilang i- i-revoke ang kanilang mga uh, lease, uh, yung mga pagli-lease nila, mga contract lease agreement. And uh, binigyan natin sila ng uh, revocation and waiver rights para sila ay hindi na mag-ano. Kasi pinaupahan din nila eh. So ibig sabihin yan, napakahirap naman nun. Silang kumikita, hindi kumikita ang bayan.
Dagdag pa ni Mayor Pete Merrera, dumarami na rin ang nagpaparehistro ng kanilang business unit, isang positibong senyales sa pagsunod sa mga regulasyon at lumalagong koleksyon ng pondo ng bayan. Samantala, isa pa sa mga programa ng alkalde ay ang pagbibigay ng incentive sa mga mamimili sa pamilihang bayan at ito ay tugon sa mababang bilang ng namimili. Nasa twenty percent, twenty-one percent lamang sa kabuuan ang inaasahan bilang ng mga mamimili ang aktibong pumupunta sa palengke.
Sunshine News Blast.
Natin yan para magiging uh, fruit, that is a fruitful ideas kasi kung titignan natin, kung titignan natin, we have only twenty-one percent.
out of the one hundred percent ang namamalengke rito. Bakit kanyo? Kasi kung titignan nyo, nandyan yung Lingayen, nandyan yung San Carlos, nandyan yung Dagupan. So, i- ibig sabihin, yung mga malalapit din sa bayan na yan, malal- malalapit sa syudad na yan, yun, doon na na sila namamalengke. Why not give an incentives? Why not give a, uh, kumbaga, para bang uh, pa, ano sa kanila, para at least uh, magiging masaya man sila. Bukod pa doon sa ano, may mga matatanggap pa silang mga ano, yung mga prices, no? Ginagawa ko yan for the sake na gusto kong maibalik ang dating uh, sigla ng ating uh, bayan, lalo na sa palengke.
Para sa Diyos at para sa Pilipinas kong mahal, kapartner Ilet Morbrigera, kapartner mo sa balita at service.
Sunshine News Blast.
Samantala, D A R pinalakas ang A R B S sa Caraga o A R B S ng Caraga sa pamamagitan ng pamimigay ng titulo ng lupa, suporta sa pagsasaka at pagkakansela ng utang. Ang detalye sa pagbabalik ni Kaparlet More Brigera. Kaparlet.
Libo-libong magsasaka sa rehiyon ng Caraga ang naging legal na may-ari ng lupa at malaya na mula sa matagal ng pagkakautang. Ito ay matapos isagawa ng Department of Agrarian Reform, D A R, ang malawakang pamamahagi ng mga titulo sa lupa, suporta sa pagsasaka at pagkansila sa utang sa Dato Lipos Makapandong Cultural Center sa Patin-ay, Prosperidad, Agusan del Sur. Sa isang pinakamalaking kaganapan ng reforma agraryo sa rehiyon, ipinagkaloob ng D A R ang thirty-three thousand six hundred ninety-four point four zero hectares na lupang agricultural sa seventeen thousand five hundred sixty-four agrarian reform beneficiaries at nagkaloob ng fifty-nine point nine nine million pesos na halaga ng makinarya, kagamitan at mga input sa pagsasaka at nagkansila ng two hundred ninety-eight million nine hundred forty-three thousand nineteen point six one halaga ng utang sa ilalim ng Certificates of Condonation with Release of Mortgage C O C R O M. Ayon kay D A R Secretary Conrado Estrella the third, ang inisyatibong ito ay hindi lamang pagtupad sa pangako ng lupa para sa magsasaka, kundi pagbubukas din ng mas malawak na oportunidad pangkabuhayan para sa komunidad sa kanayunan ng Caraga. Para sa Diyos at para sa Pilipinas kong mahal, kapartner, Ulit Rivera, kapartner mo sa balita at huli.
Sunshine News Blast.
Dagdag pa ang balita, one hundred fifty-one benepisyaryo ng free cataract operation sa Dagupan City nakatakdang operahan sa August thirty at September six ngayong taon. Ang detalye mula kay Kaparlera Hernandez. Kaparlera.
Yes, kapatid, sa takda ng operahan ng one hundred fifty-one beneficiaryo ng free cataract operation sa August thirtieth, September sixth ng taong ito. Kaya naman, isinailalim ang mga ito sa cardiopulmonary clearance upang masusi ang kanilang health status at matiyak na handa sila para sa operasyon.
Ang nasabing libreng serbisyo ay mula sa Buddhist Tzu Chi Eye Center. Pinasalamatan naman ni Mayor Belen C. Fernandez ang mga doktor at eye specialist ng Buddhist Tzu Chi uh, Medical Foundation na naglaan ng oras para sa mga mahirap na Dagupeño sa layunin na magkaroon ng mas malinaw na paningin. Samantala, magaganap din ang libreng eye check-up para sa lahat ng kabilang ang pediatric opta para sa mga bata sa September fourteen ng taong ito. Ang programa ay handog ng lokal na pamahalaan ng Dagupan Buddhist Tzu Chi Medical Foundation at C S I Group of Companies. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lorna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sunshine News Flash Radio Report.
San Carlos City, namahagi ng supplementary feeding supply sa seventy-six child development workers sa lungsod. Alamin natin mula ang detalye mula kay Parshila Balag. Parshila.
Namahagi ng supplementary feeding supplies ang pamahalaang lungsod ng San Carlos sa seventy-six Child Development Workers sa Arenas Torcello Complex. Ito ay sa pangunguna ni City Social and Welfare Development Officer Maria Lucena Estrada, katuwang ang D S W D Field Office Region one. Ayon sa San Carlos L G U, patuloy na nagbibigay halaga ang lungsod sa kalusugan at nutrisyon ng mga batang nasa Child Development Centers, lalo na ang mga kulang sa timbang o may malnutrisyon. Layunin ng programa na mapababa ang malnutrition prevalence rate o M P R sa buong bansa alinsunod sa R A one one zero three seven o ang masustansyang pagkain para sa Batang Pilipino Act. Para sa Diyos, Pilipinas kong mahal, Sheila Balca, partner mo sa balita at serbisyo.
Sunshine News Flash. Sa ulat sa buong Pilipinas.
Samantala, umabot sa three thousand one hundred eighty na mga rehistradong mga magsasakang nakatanggap ng inorganic fertilizer o urea sa bayan ng Rosales. Ito ay handog ni Rosales Mayor William Cesar bilang suporta ng lokal na pamahalaan sa sektor ng agrikultura. Ito na ang ikatlong taon simula ng manungkulan ang alkalde sa taon ng pamimigay na, ng abono sa mga magsasaka sa bayan. Dumalo sa aktibidad sa pamimigay ng abono ang Committee Chair for Agriculture na si Councilor Christopher Conrad Coloma bilang pakikiisa sa programa sa kapakanan ng mga magsasaka ng Rosales.
Sunshine News Flash. Sunshine Radio Report.
Samantala, one hundred ninety na apektadong nakaraang bagyo nakatanggap ng shelter grade tarpaulin sheets sa lungsod ng Alaminos. Ang detalye ng balita mula kay Kaparlera Hernandez. Kaparlera.
Tumanggap ang one hundred Families lubhang na lubhang naapektuhan ng mga nakaraang bagyong Crising, Dante at Emong ng shelter grade tarpaulin sheet sa lungsod ng Alaminos. Ang mga nasabing tarpaulin ay donation mula sa Provincial Government, Department of Human Settlements and Urban Development o D H S U D, United Nations International Organization for Migration o U N I O M at Australia Aid. Lubos naman nagpapasalamat ang pamahalaang lungsod ng Alaminos sa mga donasyon para sa mga kabayan na nangailangan sa kanilang syudad. Ayon sa Alaminos L G U, isang malaking tulong ang donation shelter grade tarpaulin sa agarang pagsasaayos ng mga tirahan at hanap buhay ng mga mamamayan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at
Sunshine News Radio.
Dagdag pa ang balita, Drug Awareness Symposium and Drug-Free Workplace Program isinagawa sa bayan ng Binalonan. Alamin natin yan mula kay Sheila Balog. Sheila.
Matagumpay na isinagawa ng Binalonan Police Station ang Drug Awareness Symposium and Drug-Free Workplace Program sa event, event tent ng Barangay Poblacion sa Binalonan, Pangasinan. Ito ay bilang suporta ng Binalonan L G U sa pinaigting na kampanya laban sa illegal na droga ng pamahalaan at ang pagsisikap na mapalago ang isang ligtas, malusog at drug-free na komunidad. Dinaluhan ito ng mga opisyal ng alkalde at vice-alkalde ng bayan, kasama ang mga miyembro ng Sangguniang Bayan na empleyado ng Binalonan L G U. Ang inisyatibong ito ay sumailalim sa nagpapatuloy at nagkakaisang pagsisikap ng lokal na pamahalaan ng tagapatupad ng batas at mga kasaping pangkomunidad sa pagtataguyod ng mas ligtas, mas matatag at walang, walang drogang bayan ng Binalonan. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balo, kapartner mo sa Balita at
Sunshine News Radio.
Sa iba pang mga balita, Pangasinan Provincial Library naglunsad ng programang Pliwawa, Empowering Minds, Empowering Lives sa paaralan sa Malasiqui. Ang detalye mula kay Parlor Hernandez. Parlor na.
Isinagawa ng Pangasinan Provincial Library ang program Pliwawa o Empowering Minds, Empowering Lives sa Aliaga National High School sa Malasiqui, Pangasinan. Layunin ng programa na mabigyan ng mga mag-aaral ng magham ng mahalagang kaalaman patungkol sa iba't ibang napapanahong issue. Sa nasabing programa, nagbigay ang iba't ibang tanggapan ng pamahalaang panlalawigan ng mga lecture na nakakasentro o nakasentro sa career guidance, mental health awareness, teenage pregnancy, reading comprehension, tree planting at leadership.
Maliban dito, binigyan din ng mainit na pangsustansyang pagkain ng mga estudyante. Magpapatuloy ang programang ito ng Provincial Library sa iba't ibang mga paaralan sa probinsya. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Leon Hernandez, kapatner mo sa balita at
Para sa huling detalye ng ating balitang regional, M H O Mangaldan nagsagawa ng orientation para sa Bakuna Eskwela twenty twenty-five dala, sa dalawang paaralan. Alamin natin yan mula kay Kaparbien, mula kay Kapartner Sheila Balog. Kapar Sheila.
Nagsagawa ang Municipal Health Office o M H O ng Mangaldan ng orientasyon bilang bahagi ng masusing kampanya sa impormasyon at edukasyon para sa programang Bakuna Eskwela ng Department of Health o D O H at Department of the Education o DepEd. Isinagawa ang aktibidad sa mga paaralan ng Santo Tomas Catholic School at ng Mangaldan Central School. Pinangunahan ito ng National Immunization Program Coordinator ng L G U na si Rosemary De Vera. Layunin ng programa ang pagpapaliwanag sa kahalagahan ng pagpapabakuna, pagtitiyak ng maayos na koordinasyon ng mga para sa mga paaralan at pagpapalawak ng saklaw ng kampanya upang mas maraming kabataan ang mabigyan ng proteksyon. Nagpahayag ng suporta ang lokal na pamahalaan sa inisyatibo ng Bakuna Eskwela twenty twenty-five upang masiguro ang kaligtasan at kalusugan ng mga kabataan. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balo, kapartner mo sa balita at sa
Sunshine.